Magandang buhay! Hola, Barcelona! So, samahan niyo ako ngayon mag-grocery tayo for today's video. Tara, let's go! So, ayun na, kumuha nga ako ng cart dyan, tapos pinark ko yung aking lagay ng pagkain. Naman tawag doon, <laughs> hindi ko alam. So, nag-start ako muna kumuha ng mga bread. So, ayan, today sa mga breakfast with milk, with coffee, yan. Kailangan unahin talaga natin yung mga bread. Ayan. So, nasa bread station ako. Kita niyo naman mga presyo dito is nasa mga two euro, three euro. So, hindi niyo lang makita kasi mabilis yung ano. Pero, in ko-convert siya sa Pilipinas, it will be like one euro is maximum sixty siguro. Minimum fifty-nine, fifty-eight, something like that. So, kumuha na nga ako niyang bread yan for breakfast. Tapos, kukuha din ako dyan ng mga, ayan, yung mga salami, yung mga cheese and ham. Tama ba? Salami ba yun? Ewan ko, basta yan. So, yung mga salami dito tsaka yung mga ham nasa three point five zero yan. So, apakamura. Siguro mga gastos ko dyan is almost a hundred. Pero ang dami ko na talagang nabili. Hindi ko lang nabidyohan yung pinakala. So, ayan, kumuha na ako ng cheese. May mga iba-ibang klaseng cheese pala dito kasi dito sa Barcelona, gusto nila talaga yan. Kinakain lang nila ng cheese with bread kasi ganun yung breakfast nila. So tayo, gagayahin natin sila. Charot lang. <laughs> So, balak ko palang gumawa ngayon ng lasagna. So, kumuha na din ako dyan ng mozzarella cheese, gav, ano bang ibang cheese? Basta tatlong cheese yun. Hindi ko na alam kung ano. <laughs> Kumuha din ako ng mga cheese dyan. So, normally, ang mga vegetable lang dito. Ayan, kumuha ko ng tomato kasi magsasalad-salad tayo for, for today's video. Ayan. Normally, ganyan lang yung mga vegetable dito. So, unti lang. So, kumuha lang siguro ako dyan ng eggplant and ano ba ba yung isa? Carrots? Something like this. Yung mga ganon. So, ganyan lang yung kukunin natin for the vegetable. Ang vegetables sa Spanish ay ano ba? <laughs> Hindi ko alam. Benduras. Ayan. So, bumalik ulit ako kasi may nakalimutan ako. Yung chinecheck ko ulit siya. Tapos, alam niyo dito guys, apakamahal nung bell pepper. Mahal yan. Almost six euro yata yan. So, andito na tayo sa mga pork station and chicken. So, kumuha lang ako niya ng giniling kasi nga, gagawa ko ng lasagna. So, yun ang ilalagay ko sa lasagna with cheese, milk, and everything. So, ayan. So, nasa three euro lang siya. three euro point fifty, ita times mo lang siya ng sixty euro, sixty pesos. So, ganun siya kamahal. Ganun siya yung presyo. So, kumuha ko ng mga legs dyan and wings kasi ipa-fried chicken ko lang siya with sauce ng barbecue, something like that. So, ayun na nga. So, nagkakaubusan na dito kasi nga mura dito sa anong to. Normally kasi ang binibilhan dito is Caprabo or Carrefour.
Ayan, yun yung mga bilihan. So, ito dito, mas mura-mura din. Kaya dito ako bumili ng mga ganyan. So, after ko bumili ng mga ganyan, chinek ko muna natural, ang pinakamura presyo yon. Yung abot sa budget. Kasi one hundred lang yung budget ko for this week. So, one week kong, one week yon for, for one hundred. So, nag-transfer na ako. Naghahanap naman ako dyan ng milk. Mga, ang tawag doon, yung all-purpose cream. Hindi ko alam kung ano. Kumuha din ako pala dyan ng fruits. Ayan, apple. Apple is life. So, mura kasi siya, kaya dinamihan ko na lang din. And banana. Banana medyo mahal, pero carry lang. Tsaka, mas gusto ko yung hindi hinog. Kasi nag, para pag tumagal, mahihinog na siya, di ba? Kaysa pag hinog, pag nagtagal, malabsak na siya. Alam niyo ba yung malabsak? Bala kayo dyan. <laughs>